Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril dose, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang buwan ay nagpapahiwatig ng banayad, ngunit makapangyarihang enerhiya na tumutulak sa balanse at koneksyon, maaaring maramdaman mo na ikaw ay nasa gitna ng isang sayaw ng damdamin. Isang sayaw na tila masalimuot ngunit puno ng biyaya, at ikaw mismo ang inaanyayahang magsayaw ng buong puso. Ang araw na ito ay may malalim na bisa sa iyong pagkatao, dahil hinihikayat ka nitong yakapin ang palabas ng buhay. Huwag matakot ipakita ang tunay mong kulay. Ang iyong pusong mailap, ligaw, at mapusok ay nais kumawala, nais ipahayag ang sarili sa paraang kahit ikaw mismo ay maaaring magulat sa lalim at tindi ng damdaming inilalabas mo. Ito ang pagkakataon na hayaan mong magsalita ang iyong espiritu, na parang isang mananayaw na walang kinatatakutang entablado. Habang tinatahak mo ang landas ng araw na ito, bigyang pansin mo ang mga tukso na tila kumakatok sa iyong pintuan. Ang mga ito ay maaaring nasa anyo ng mga biglaang pagnanasa, hindi inaasahang pagkakataon, o damdaming tila hindi mo mapigilan. Ngunit sa halip na labanan ito ng marahas, anyayahan mo ang sarili mong pagninilay. Ano ba talaga ang humihila sa'yo? Ano ang sinasabi ng puso mo sa gitna ng mga kagustuhang ito? Sa bawat pagnanasa ay may aral, at sa bawat tukso ay may pagkakataon para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang bawat pasya na gagawin mo ngayon ay parang bato na inihagis sa isang lawa, gumuguhit ng alon na maaaring umabot sa mga darating pang araw, linggo, at buwan. Mahalaga na timbangin mo ng maigi ang iyong mga iniisip. Huwag mong hayaan na ang kasalukuyang bugso ng damdamin ang siyang magdikta ng iyong mga hakbang. Kailangan mo ng isang sandali ng katahimikan, ng pagbubuo ng lohika at damdamin upang marating ang isang desisyong tunay na maglilingkod sa iyong pinakamataas na kabutihan. Maaaring dalhin ka ng iyong likas na kutob patungo sa biglaang pagkilos, sa mga desisyong walang balakid, sa mga hakbang na walang pag-aalinlangan. At bagamat may kagandahan sa pagiging kusang loob, alalahanin mong hindi lahat ng bagay ay dapat dalhin ng agos. Igalang mo rin ang lakas ng pagninilay.
Maging bukas ka sa magkaibang bahagi ng iyong pagkatao, ang nagnanais lumipad at ang nangangarap na mag-ugat. Sa pagyakap mo sa dualidad ng iyong damdamin, makakakita ka ng mas malinaw na direksyon. Ang enerhiya ngayon ay sumisiklab sa paligid ng koneksyon at pagkakapantay-pantay. Kaya't sa mga pakikitungo mo sa iba, hanapin mo ang harmonya. Maging bukas sa pakikinig, sa pakikipagpalitan ng damdamin, at sa pagbibigay ng suporta sa mga taong mahalaga sa iyo. Hindi laging madaling ibahagi ang ating tunay na sarili, ngunit ngayong araw ay isang paanyaya upang maging totoo ka sa iyong mga ugnayan. Magbahagi ka ng katotohanan, ng kahinaan, at ng pagmamahal, dahil sa ganitong paraan mas lalo kang lalapit sa mga taong nagbibigay kulay sa iyong buhay. Ang araw na ito ay isang perpektong pagkakataon upang pagyamanin ang iyong mga relasyon. Kung mayroon kang iniingatang damdamin, ito na ang tamang panahon upang ito'y iparating. Maging sa mga simpleng usapan ay maaari kang maghasik ng pagmamahal at pag-unawa. Sa bawat ngiti at salita, maaari kang magbigay liwanag sa iba. Tandaan mong ang pakikipag-ugnayan ay hindi lamang pagbibigay, ito rin ay pagtanggap. Kapag pinili mong maging bukas at matapat, ang koneksyon ay lalalim at ang espiritu ay lalakas. Sa aspeto ng iyong personal na pag-unlad, makabubuti na suriin mo kung anong bahagi ng iyong pagkatao ang nais mong bigyan ng pansin ngayon. Ito ba iyong kaloob-looban na damdamin? Ang iyong pangarap sa hinaharap? Ang iyong pagnanais na magpagaling ng sugat ng nakaraan? Lahat ng ito ay may lugar ngayon. Huwag mong pigilin ang sarili mong magtanong, magmuni, at magsimula muli. Ang kalinawan ay dumarating sa mga handang magsuri at humarap sa katotohanan ng may tapang at pagmamahal sa sarili. Para sa maswerteng kulay ngayong araw, piliin mo ang kulay bughaw. Ang bughaw ay sumasagisag sa kapayapaan, lalim at tiwala sa sarili. Ito'y makakatulong sa iyong panatilihin ang balanse at katahimikan sa gitna ng emosyon. Ang maswerteng numero mo ay walo, labing isa, at dalawamput tatlo. Tandaan mong hindi lang ito mga numero, ito ay paalala na ang universo ay may ritmo, at ang iyong buhay ay bahagi ng mas malawak na orkestra. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat ng journal, tahimik na pagmumuni-muni sa isang lugar na puno ng kalikasan, o pakikipag-usap sa isang matalik na kaibigan. Sa mga simpleng gawaing ito, maaaring pumasok ang inspirasyon na matagal mo nang hinihintay.
Sa kabuuan ng araw na ito, Scorpio, hinahamon ka ng universo na maging matapat sa iyong nararamdaman at hayaan mong ang katotohanan ng iyong damdamin ang magsilbing gabay sa iyong mga hakbang. Ngunit habang ginagawa mo ito, huwag mong kalimutan ang kahalagahan ng balanse, ng pagiging mahinahon, at ng pakikipagkapwa. Hindi mo kailangang sumigaw upang marinig. Minsan, ang pinakatahimik na tinig ang siyang may pinakamatinding kapangyarihan. Sa pagyakap mo sa araw na ito, ipaalala mo sa iyong sarili na ikaw ay nilikha hindi para magtago, kundi upang lumiwanag, hindi upang labanan ang emosyon, kundi upang gamitin ang mga ito bilang gabay patungo sa mas mataas na anyo ng sarili. Ang iyong paglalakbay ngayong araw ay tila isang mahabang paglalakad sa isang kagubatan na punong hiwaga. Minsan may kabog sa dibdib, minsan may katahimikan sa hangin. Ngunit sa bawat hakbang mo, lumalawak ang iyong pananaw. Kaya't yakapin mo ang paglalakbay na ito ng may buong puso. Magtiwala ka na bawat damdaming nararanasan mo ay may dahilan, bawat desisyong ginagawa mo ay may layunin, at bawat koneksyon na pinapanday mo ay may lalim na hindi mo pa ganap na nauunawaan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang sarili mo ng oras na magpasalamat, hindi lamang sa mga biyayang nakuha mo kundi pati na rin sa mga aral na natutunan mo. Yakapin mo ang iyong damdamin, ang iyong mga hakbang, ang iyong katahimikan, at ang iyong lakas. Dahil sa huli, ikaw ay isang nilalang na may kakayahang magmahal, magbago, at magtagumpay. At ngayong araw, isa kang paalala sa mundo kung gaano kaganda ang isang pusong tapat sa sarili. Ipagpatuloy mo ang paglalakad sa landas na may liwanag. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Ang mahalaga, bawat hakbang ay may saysay, at bawat tibok ng puso ay patunay na ikaw ay buhay, nagmamahal, at handang umunlad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.